Na mundo. Good morning, good afternoon, and good evening. This is J M Vlog. Siyempre, ang inyong lingkod. Ayan. Kung di pa po kayo nakasubscribe, please like, subscribe na rin po kayo at uh, i-share nyo rin po para updated po kayo sa mga videos na i-upload natin sa mga darating na araw. Siyempre ngayon, ang ating topic at ang ating re-reaction ng video ngayon ay yung uh, sinasabi ng ating gobyerno na nahuling Chinese ay mga spy. So ngayon, pinabulaanan to ng isang Filipino Chinese civic leader na nababahala sila sa aligasyon ng gobyerno na di umano'y ang mga Chinese na nahuli ay spy. So ngayon, ating papanoorin at ating re-reaction ng video, no? Tara, panoorin natin ha.
Tanggap nyo po rin sa itong ah, sinasabing ah, ah, Chinese spy na si basa ko nga po itong ah, ah, inyo pong ah, naging ah, statement, parang nagsasagawa lang sila ng ah, sa road mapping para sa mga smart vehicles. Ano po yung mga impormasyon po na inyo pong ah, ah, alam po ukol, ma'am?
Huli, yan si Tang Yan Ching. Ah, hindi siya makausap ng asawa niya na, na taga Zamboanga, no? Hindi rin siya makausap ng Chinese Embassy na humihingi ng consular visit. So, ang nangyari, tumawag yung family niya from China sa akin, no? At sinasabi, papaanong naging spy ang ang itong um, kapatid ko, ang nakausap ko ay yung kapatid, no? Eh, nagtatrabaho lang yon, no? Parang road mapping, yung parang for smart vehicles. Kunyari, taga China ka, taga Beijing, pupunta ka ng Manila, hindi ka marunong mag-navigate, gagamitin mo yung China navigation, yung Taohang na ginagamit. Ah, ang equivalent noon, Google Maps, no? Nakikita naman ninyo siguro yung mga umiikot na sasakyan na, ng Google Maps na nag-a-update lagi ng kanilang map. I think yan yung, yan yung sinasabi ng kapatid. Ako, I have no way of verifying, no? Ang sabi ng kapatid, malayong malayo sa spy equipment yung dala ng kuya ko dahil kung spy yan, d- dala niya sa sarili niyang sasakyan yung mga equipment na ginagamit niya pang spy, di ba? Sabi niya parang it's it's so far-fetched, no, na mangyayari yon. Eh, ang dala niya eh mga simple lang na commercial na klaseng router na ginagamit talaga sa road mapping. No? Uh, may kinuwento siya na kere, tata- ten kilometers, gaano katagal yung takbo mo? Kasi nga, you know, you should know the road condition. Malalaman mo ngayon yung uh, kung gaano kabilis yung ma- mo maitatakbo yung ten kilometers. So yun, ang sinabi sa akin, I have no way of verifying, pero sabi ko, yung mga nag-iimbestiga, tingnan naman ninyo yung equipment. Parang nagbigay agad kayo ng conclusion, chinek ba ninyo, no, kung totoo ba yung mga accusations na ganyan?
Kung may mga Pinoy uh, sa ibang bansa, ma'am, no? Mga O F W, pag nagkaroon sila ng uh, na, nahuli sila kung ano man, di po ba tinutulungan agad yan ng ating konsulada, ng ating uh, embahada? Pero sinabanggit niyo po yung uh, embahada ng uh, China ay hindi maka-access dito sa kanilang uh, citizen?
Lumapit na sila sa D F A, lumapit sila sa sila naka pinayagan ng consular visit at uh, nalaman ko dun sa kapatid na tumawag yung kaibigan daw ni Peng Yuanqing at sinabi na he was badly tortured, no? Kaya siguro hindi nila maiharap. So I do not know, I, I'm not jumping to conclusion, pero bakit hindi ninyo iharap sa Chinese Embassy isang linggo na, as of today, no? Exactly one week nang nahuli ninyo yung taong yan, ano, na, at nasampahan ba ng kaso, no? At hindi man lang ninyo payagan na uh, meron siyang representation, no? Uh, lilipad bukas ng umaga yung asawa niya from Zamboanga, no? Na worried na worried. Iyak ng iyak yung parents, no? Nitong si Peng Yuanqing. At hindi naman siya yung sinasabing eh, iniisip nila ng mga POGO workers, gano'n, sampung taon na dito, nagkaanak na nga dito yung taong yan. Kaya parang, parang ano ba nangyayari? Pinipilit ba ninyo mag, mag-away talaga ang China at Pilipinas at pinipilit ninyo yung ganyang make-believe ng mga spy story?
Opo, nabanggit niyo po na sampung taon na dito sa Pilipinas. Saan po sila nakabase dito, ma'am? Kasi nabanggit niyo rin po, taga Zamboanga.
Ma- mahigit oh, mahigit na na mahigit na na uh, uh, kinasal yata sila twenty fourteen ano? So uh, yung asawa niya nakarating na rin daw sa China, no, dahil nagkaanak nga sila. Uh, may, may isang panahon din na dinala sa China para makita ng magulang itong panganay na apo, no? Actually, the one and only na apo. Ang talagang base niya is Zamboanga. Pero pag kinokontract siya, kasi contractor lang siya eh. Pag kinokontract siya na magtrabaho, uh, tatanggapin niya. So naa-assign siya sa Manila, sa Luzon, sa Visayas, ganon. Uh, ang Tsaka maling-mali, no? May nagsabi na graduate daw siya ng People's Liberation Army na na university. Hindi, technical school lang. Zhejiang Technical and Vocational School. Doon siya nagtapos, no? So, ang layo-layo na sabihin mo, People's uh, Liberation Army na university. So, parang Nasaan yung intelligence natin kung ganyang information na ang nakukuha ninyo, panay false news?
Opo, at ah, itong ah, Chinese ah, ma'am ay ah, ano po yung kanyang ah, profession? Sabi niyo nga po, ah, contractor lang siya. And meron po ba siyang kumpanya dito sa bansa po?
Yung, yung kumpanya niya, uh, dito wala. No? Dito, ang ano nila, uh, may maliit silang parang uh, tindahan na parang pharmacy, parang may grocery, gano'n. Yung parang small na sari-sari store style, no? Pero ang mainly is yung mga over-the-counter medicine sa Zamboanga. Yun yung ikinabubuhay ng asawa niya at anak niya. Tapos siya, yung kinukuha nga, no, as parang technician, ganon. Uh, contractual na technician para makapag para dito sa mga project na tulad ng ganito, no? So yung dalawang Pilipino na nahuli kasama niya, driver lang, no? Uh, some driver tsaka uh, yung parang parang pahina, kung bababa siya, kailangan niyang i-check yung road condition, ganon. Tutulungan siya ng dalawang uh, Pilipino na kasama niya. Ang nagdala ng equipment na ano niya, yun yung, yung company nila, no? Yung engineer sa company nila. Um, uh, mahaba o translate, it sounds like e- Eco, yung yung Chinese name ng company, no? Hindi, hindi ko lang ma-sure kasi yung translation kasi in Chinese yung pinadala sa akin.
Ma'am, good evening. Si M J po ito. Ma'am, ano po ang komento ng ah, mga ka, ano, mga kakilala natin mga Chinese dito po sa na nasa Pilipinas regarding po sa issue na to? Chinese community po.
Hindi. Sobrang nababahala sila, no? Sa, kasi siyempre, ang dami tuloy lumalabas mga conspiracy theory, no? Sabi niya, meron bang nananadya dahil fiftieth anniversary ng, ng China-Philippines relation, meron bang nananadya na masira itong relasyon natin, sabi nila. Kasi imbes na imbes na gawa ng paraan na mag-usap, kung may mga problema, pagbutihin ang relasyon, uh, lalo lang dumadami yung mga problema, no? Kaya siguro uh, kailangan siguro sa atin na pag-aralan mabuti, no? Uh, sobrang tagal ng pagkakaibigan ng China at Pilipinas. Uh, bakit nangyayari ngayon na parang merong, merong nananadya na yung pagsabungin yata yung dalawa, no? Magsabong tayo. At siyempre, nag-aalala tuloy itong mga Chinese na nandito, na matagal na nandito at namumuhunan dito.
Tsaka ma'am, sabi ng A F P, pag tiningnan mo raw yung bigger picture at if you would connect the dots, meron na uh, yung supposed espionage, meron ding recovery na underwater drones na quote-unquote pinagdududahan ng China, tapos yung fake identities of foreign nationals na kadalasan raw ay nababalita ay mga Chinese. So pag, pag, pag kinumbine mo yung lahat, plus yung supposed espionage, eh ganun yung uh, naging assessment o naging uh, tingin nila sa insidente, ma'am.
Nga, kasi ang sinasabi nila, ang nakita daw mga picture, parang yung, yung isa pang nahuli nila, nakitaan daw ng picture ng Camp Crame, nakitaan daw ng picture ng Camp Aguinaldo. Eh, mga photos na yan are readily available sa internet, no? Kahit saan, nakikita mo yan, nadadaanan mo yan. Pa, parang nakakita ka lang ng picture na ganyan, ang conclusion mo agad is espionage, no? Um, yung drone na sinasabi nila, sabi nila, eh, maglalabas sila ng conclusion. Ano yung naging conclusion? Kasi yung mga ibang eksperto na nakakita, sabi, eh parang commercial na ano lang, yung parang, parang underwater na ginagamit sa diving. Eh, siyempre, kami, ako, wala akong expertise to verify itong mga information. Even itong equipment na nahuli sa sasakyan ni Teng, wala tayong, sa sarili natin, wala tayong capacity to verify. Pero meron tayong mga intelligence agencies. Dapat, gawin na muna nila homework nila, find out kung totoo bang mga spy equipment yung nahuli ninyo, no? Bago sana mag-conclude. No, even our media, ganun din, magre-report agad kayo, hindi man lang um, chinek muna, tama ba yung istorya o uh, may duda, hindi sana sabihin, uh, uh, magsabi na uh, unverified na totoo bang spy equipment yan, no? Ipakita niyo pa paano ginagamit yan, imbes na we jump to this kind of conclusion kasi lalong magugulo na parang ipaghalo-halo mo lahat eh. Yun, yung sinabi mo kanina eh, parang yung istorya mo, pagtatahi-tahiin mo, siyempre, mag, makakabuo ka ng isang picture na yan na ba ang, yan na ba ang totoong uh, picture, no?
Po, ma'am, twenty twenty-four, nasa dalawang milyon na Chinese tourists ay inasahan po ng uh, Tourism Department. Pero three hundred thousand lang yung dumating compared to the, to the times, yung pre-pandemic level na number one, number one yata yung uh, China sa pagpapadala ng mga turista. Ngayon ma'am, sa issue na to, do you think it would affect more yung ating Chinese tourism?
sa Pilipinas?
Sa, sa ASEAN countries talaga, kulelat tayo, no, sa mga Chinese visitors. Yun ang nakakalungkot kasi yung mga legitimate, siya yung siya yung nadi-discourage, no, na magpunta dito kasi una, hinigpitan natin ang visa. Ah, tap, tapos uh, maririnig mo yung mga ganyan, maririnig mo yung mga indiscriminate na raids, no? Yung nababalitaan sa uh, legit, legitimate, yung mga police, pero ang hindi lang ninyo nababalitaan, maraming nangyayari sa likod natin na papasukin, tapos sasabihin, ah, ah, ito smuggled ito, pag hindi ka naglagay, ah, huhulihin namin, kumpiskahin namin, tapos mahuhuli ka pa, no? Ah, nangyayari yan. So nadi-discourage po yung mga legitimate na visitors natin, mga tourists, mga investors, sila yung nadi-discourage na magpunta dito.
Nagsalita na rin po yung uh, Chinese uh, Foreign Ministry ukol nga po dito sa issue, Ma'am Teresita. At sabi nga dito, the Chinese government as always asks uh, Chinese nationals overseas to abide by local uh, laws and regulations. We hope the Philippines will stick to the fact, stop shadow chasing, stop peddling the so-called Chinese spy, and earnestly protect the lawful rights and interests of Chinese nationals uh, in the Philippines. At nabanggit nyo nga po, tila pahirapan sa kanila na makapag-ugnayan doon sa kay uh, yung ano na naaresto ng uh, Chinese po ang uh, konsulada ng uh, embahada ng uh, ng China po. Uh, ano po masasabi niyo rito uh, na umabot na rin mismo sa Chinese uh, government?
Uh, ganun nga po, no? Kasi ta- tayo talaga, we always work on reciprocity, no? Yung reciprocity ng relations natin with China. Marami tayong O F W, no, sa mga Chinese language speaking countries. Sa China mismo, marami tayong O F W. Uh, sana naman, magbigay tayo ng magandang example na we are a Christian country. We teach, uh, we treat our uh, suspects, no, humanely, lalo na kung foreign nationals. Uh, bigyan natin ng pagkakataon, kumuha ng lawyer, ma-represent ng kanilang embassy, mabisita, makita yung kondisyon, uh, kung paano ang kondisyon niya, no? Uh, para makampante kasi nga not in good health, tapos nagkaroon ng ganito, masyadong nagiging traumatic sa kanila, and hindi naman dapat yan ang magiging image ng Philippines sa mga Chinese nationals, lalo na mag, mag, malapit yun na yung Chinese New Year, inaasahan sana natin maraming mga bisitang dadating.
Ang inyo pong grupo na Kaisa para sa Kaunlaran ay nakipag-ugnayan na po ba sa either sa D O J, sa, sa militar or sa N B I? Uh, ukol nga po dito sa pangyayaring ito, ma'am?
Hindi pa, no? Kasi hinihintay ko nga na dumating yung asawa niya bukas at kung kailangan, yun, sasamahan namin sa N B I o kaya sa D O J para malaman nila yung another story, no? Kung, kung ano pa talaga yung trabaho, uh, masamahan yung asawa niya. Pero uh, in the meantime, uh, we are trying to look for uh, a lawyer for them, no? Para meron silang kasamang lawyer na magpo-protect sa kanilang rights dito sa kasong ito. No, uh, we we hope this can be worked out, no? Kasi um, kawawa naman kung inosente talaga tong tao tapos pinarusahan mo na ng ganyan, parang it's so unfair, no? Kung nabigyan mo agad ng pakahulugan yung nahuli mo na nag, nag-aano lang, ginagawa lang trabaho niya, uh, at tapos ayaw mong bigyan ng pagkakataon na mabisita, no? At sabi nga nung kaibigan, lumabas na sa social media yan eh, yung na tinawagan niya yung kaibigan niya na talagang tinotorture daw siya.
Opo, and uh, Ma'am Teresita, baka po uh, yung mga Chinese uh, nationals din na nasa bansa na lehitimong nagtatrabaho, lalo na sa I T sector, eh baka mapagkamalan na naman na uh, mga kagaya nito, na mga espiya po. Uh, kumbaga, marami na rin po ba kayong mga sumbong na natatanggap mula sa sektor na ito na nababahala na sila sa kanilang ano, kahit lehitimo yung kanilang mga trabaho sa bansa?
Worse, ma'am, pag Chinese ka, spy ka. Pag, parang ganun eh. Parang ganun yung lumalabas na narrative.
Even the legitimate businesses, no, yung mga B P O, takot na takot ngayon kasi siyempre may mga Chinese silang uh, uh, employee, no? Like, like yung pamangkin ko na dito pinanganak, dito lumaki, ni mahina nga sa Chinese, hindi marunong masyadong mag-Chinese, sa isang Chinese company na B P O siya nagtatrabaho. Sabi niya, takot na takot talaga yung mga kasamahan niya na at mga cybercrime ang ginagawa ninyo. Sabi niya, ang ginagawa nila is business outsourcing talaga, no? At malaki yung business nila. Um, kaya sabi nila, lahat sila, maski na nga itong pamangkin ko na dito pinanganak, matatas, uh, <laughs> honor graduate ng La Salle, nag-aalala talaga na kung pasukin sila, baka bago sila magpakita ng mga papeles nila, uh, pahirapan na agad sila.
Opo, siguro bilang panghuli, mensahe niyo po sa ating pamahalaan at sa publiko hinggil nga po sa mga pangyayaring ito, pa, Ma'am Teresita.
Siguro malayo pa dapat yung yung relasyon natin, no, na maganda ang pundasyon ng relasyon natin with China. Huwag sanang masisira dahil sa mga insidenteng ganito, no? Uh, be careful lang na uh, tama naman na gawin natin ang dapat natin gawin kung merong mga kriminal. Uh, pero bago kayo mag-decide na do not <laughs> parang accuse somebody of, of guilt, hindi pa ninyo man lang uh, iniimbestigahan. Kasi pinresent agad sa media eh, ni hindi pa nai-interview, hindi pa nakakausap mabuti yung dalawang Pilipino, hindi man lang na na-check mabuti yung equipment, may conclusion na agad, pinesent na sa media, meron na agad conclusion na spy, no? So, let us be careful and uh, so that we also have O F Ws in other countries, uh, ini-expect natin that they will be treated well. So we also do the same for other O C Ws, no, overseas Chinese workers. We also treat them the same way that we want our O F Ws to